Gawin natin, i-enter natin yung zone number. Enter natin, pindutin natin yung zone. So, ito, umiilaw yung pre-alarm. Makikita natin yan sa monitor. Yan, loop 5, SD 57, first floor. Zone 1003, device 5. So, yung isang pre-alarm naman, zone 1013, device 16, loop 7, SD device 74, first floor corridor. So kapag may makikita tayong pre-alarm, so ang dahilan niyan, kunting alikabok lang. So kapag marami ng alikabok, so mag-alarm na talaga yan. So paano natin gawin yan, yung pre-alarm na yan? Gagawin natin, i-on lang natin yung detector. Yung zone, unahin natin yung zone. Halimbawa ito, 1003, on natin. Yan, 1003, device 5, on natin. Yan, on. So, nawala na, isa na lang. Yung isa naman, ganun pa rin ang gawin natin, i-enter natin yung zone number. Enter natin, pindutin natin yung zone. Makikita natin yan. So, device 13. Okay. Yan. So isa, mayroong isa, 1013, loop 7, device 16. So device 16 ang enter natin. Zone, device 16, 1, 6, and then on natin. Yan, nawala na yung pre-alarm. So mawala na yung pre-alarm kapag ino-on natin yung device. Pero kapag marami ng alikabok, mag-alarm na talaga yan. So kailangan na tanggalin yung device, linisan. Yan ang pag-reset ng device na pre-alarm. Okay, yun lang ang maibahagi ko sa inyo. Bye-bye mga ka-BCmind.